Totoo nga pala yung sabi ng mga magulang natin dati. Mahirap kumita ng pera. Kaya naman, lagi nilang paalala. Anak, mag-aral ka ng mabuti. Dahil yan lang ang sandata na maaari naming maipamana sa'yo. Isang sandata na magagamit mo sa mga panahong wala na kami sa tabi mo. Para gabayan ka O itama Yung mga mali Na pwede mong maging desisyon kalo sa sitwasyon At ang sarili mong lakas Ang ituturing mong pundasyon Para harapin Yung mabibigat Ng mga pagsubok At haman Tama talaga kayo Tama lahat ng mga sinabi niyo eto na po yan. Ako, laban sa mundo. Ako, para sa pangarap ko. Di ko may tatanggi. Minsan ko na rin hiniling ang mabilis na pagdaki. Dahilan, para ang inyong mga pamahana at paalala ay nagawa akong may isang tabi. Aminadong, nakagawa rin ng mga pagkakamali. Mga pagkakataong hindi na sana nasayang kung natutunan kong huminde. Mga daan na pinili kong lakaran kahit sa lungat sa kakayahan ng mga binte Kaya ito yung anak niyo. Patuloy na nagpapawi. Patuloy na nagpapakasakali. Patuloy na nagpapakasakali sana magmaburang kapalaran habang daladala ng inyong mga pangaral isang pamana na bitbit -bit ko sa araw-araw hindi ako sigurado kung gagana yung mga plano ang tanging alam ko lang magagawa ko itong may panalo at sa araw na yun pangako. Kayo naman. Sa araw na yun, mabawi ako sa inyo. Maraming salamat sa sandata niyong ipinamana. Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga magulang at para sa lahat ng mga anak na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay.